Ayun mga ka-chicks, ngayon lang tayo nakapag-upload ulit. Feeding time ng mga stags natin dito. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga bago natin tali ng mga national banded naman. Mga bata pa pero mukhang ayos din yung mga quality ng ating mga national banded. Okay? Ah, huwag niyong kalimutan, malapit na yung ano, September twelve. Ang plano ko, uh, ipamigay natin yung ano, sa stags yung mga dalawang uh, pure na sweetness. Papakita ko sa inyo mamaya, no. Pero hindi pa sure, no. Parang yun pa lang yung plano natin. Pure sweetness para mas magandang materyales para sa mga mga lucky winners ng ating stags and mga pullets. So tingnan natin mamaya, papakita ko sa inyo. Kita-kita tayo mga idol, mga ka-chicks. Chicks, punta tayo dito sa ating mga national banded. Pakita ko sa inyo kung gaano kagugwapo yung ating mga national banded. Tara. Kasama natin si Bernie at yung ating uh, videographer. Meron na, meron na tayong videographer. Ma-assess na tayo mga ka-chicks. <laughs> Okay, tara. Nandito yung uh, linyada natin ng mga bagong tali na national banded stags. So, tara mga ka-chicks. May isang speaker na maganda dyan. Ayun, nakatayo. Ayun, nakatayo. So mga ka-chicks, medyo bata pa. Hindi pa ganong buo yung mga buntot pero quality quality. Ito yung nasa ano, no, yung na nasa video natin. I think kahapon yata. Mga Kasmina White. Ito yung straight comb. Ganda maganda yung postura nila, no? Yan. So mga national banded Kasmina White. So ito pa isa. Ito yata. Yun ba yun? Ito, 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 ito.
So yung pinakita ko sa inyo, straight comb, Kasmina white, pakita mo. Yan. Ito naman, P-comb, no? So yung Kasmina white natin, naglalabas din sila ng straight comb, pero karamihan mga P-comb. Ito mga kachiks, napakaganda ng hipo nitong uh, Kasmina white na to. Yan. Ito ba yung mga pure natin? Yun, mga nandun. Kumuha ka ng maganda dyan. Ito yung uh, P-comb na Kasmina white, no? Yan. Hindi pa rin buo yung buntot niya, pero super na yung body conformation niya. Napakaganda. Kita niyo naman, no? Ito yung uh, P-comb ng mga Kasmina white natin. Solid na solid. Ganda. So nandito sa ano, mga ka-chicks, yung, yung linyada na to, puro mga gray to. Lahat ito mga pure sweetness gray, no? For materials natin tong mga to. So, ang plano ko, yung dalawang stags na bibigay natin sa free raffle, pure uh, sweetness yung ipamimigay natin para mas solid at uh, mas matuwa yung mga magiging uh, winners, no? Ito, isang uh, sweetness gray na, na pure, no? Bata pa rin, siguro mga six months going seven. Mga pure sweetness to, no? Yan. So pwede nyo itong gawing materials, no, kung ano yung uh, mapipili natin ipamigay, no, sa mga mananalo. Yan. Ito pa, another pure sweetness gray. Kanya mga idol, no, puting-puti, uh, mga talisaing puti, no. Pure sweetness gray.
F one to ng mga original nating uh, uh, pure sweetness, no. So marami tayong napalabas. So siguro dito na tayo mamimili na ipapapremyo natin sa September nineteen. So sa mga gustong sumali, no, nakita nyo kung gaano ka-quality yung mga ipamimigay natin. September twelve, live broadcast. Kailangan mag-join kayo para malista kayo, no, sa mga participants. No, nabanggit ko na, yung hindi magjo-join ng live, hindi, hindi na po pwedeng humabol, no, na makasali sa mga free raffle natin on September nineteen. So kailangan mag-join kayo mga ka-chicks, no? September twelve, eight P M, no? So nakita nyo naman yung mga pwede nyo mapanalunan, no? twenty pullets, saka dalawang stags na quality. Lahat yan quality. Pwede nyo uh, gamitin, no, sa breeding. Okay? So watch out for the next video. Maraming salamat sa mga solid supporters, supporters natin, no? Patuloy na nanonood at uh, paki-like, share, and sa mga hindi pa subscribers, no? Again, hindi pwedeng sumali yung mga hindi subscribers, no? Paki-subscribe yung ating YouTube channel, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V, no? Mabuhay po tayong lahat. Thumbs up.